Pitong pamahiin sa ipis. Una, kapag ang mga ipis ay nanahimik sa sulok-sulok ng inyong bahay at biglang nabulabog at nagliliparan kung saan saang bahagi at naroong dumapo pa sa inyo, ito ay nagbabadya ng malakas na pag-ulan. Pangalawa, kapag ang ipis ay dumapo sa ulo mo, swerte naman ang ihahatid sa iyo. Pwede mong buwagin pero huwag mong papatayin ang mensahero ng swerte mo dahil mamamatay din ang swerteng para sa iyo. Pangatlo, masamang tapakan ang ipis lalo na kung ito ay sinasadya. Kung papapatay ka ng ipis, dapat mo itong gamitan ng tsinelas o ng ibang bagay at huwag ang sarili mong paa dahil ihahatid ka nito sa kamalasan. Pang-apat, kung makakakita ka ng ipis na nakatihaya at hindi makabalik sa paggapang, tulungan mo ito at gagantimpalaan ka ng kanilang pinuno ng isang swerte. Panglima, masamang paglaruan ang ipis, lalo na kung ito ay tatanggalan mo ng ulo at pakpak. Isusumpa ka ng kanilang pinuno at ito ay magdudulot sa iyo ng kapahamakan. Kaya kung mapatay mo na dahil sa takot mo o dahil nakapwesto sa iyo, hayaan mo na lang ito at huwag nang paglaruan. Pang-anim, kapag dinapuan ka ng isang ipis sa iyong balikat, isang kaibigan mo ang magtataksil sa iyo sa pamamagitan ng pagtsismis sa iyo sa iba. Pangpito, kapag nakakita ka ng puting ipis sa loob ng banyo, magtabi-tabi ka dahil isa itong engkantadang ipis. Maaari raw nitong pasakitin ang paa mo kung siya ay iyong maapakan. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.